Hello po sa inyong lahat. Sa video po natin today, pag-uusapan po natin yung regarding sa supporters ng Damunwa. Ano nga ba yung supporters? Ano nga ba yung mga trabaho ng isang supporters? Magkano nga ba yung sahod nila? At ano nga ba yung mga pagtulong na ginagawa nila sa mga kababayan? At sino lamang ba dapat ang tulungan nila? So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Kung kayo po ay may asawang Koreano na tulad ko, isa sa maaari ninyong Uh, pwedeng maging trabaho is yung pagiging supporters ng Damunwa Center. So ano nga ba yun? So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. So dun sa mga hindi pa nakakaalam, isa po akong Filipino supporters dito sa Pajushi Damunwa. So ako po yung leader ng supporters sa Pajushi Damunwa since last year twenty twenty-three up to to date. So ano nga ba yung trabaho ng isang supporters? Kami po yung tumutulong sa mga may asawang Koreano dito sa South Korea, dito around Pajushi area lamang po. Dahil under kami ng Pajushi Damunwa, so ibig sabihin yung mga uh, may asawang Koreano lamang po dito sa area po namin. So usually sila po yung tinutulungan namin. So anong tulong ba? Usually yung mga naiisip ninyong maaaring naming itulong. Uh, halimbawa sa mga bagong dating dito sa South Korea para ma-adapt po nila ng mas madali yung pamumuhay dito sa South Korea. So, pwede po yan sa translate, mag- maging interpreter nila. Halimbawa, kung nais nilang malaman yung mga procedure dito sa South Korea, uh, may mga katanungan sila about sa mga benefits na nakukuha ng isang may asawang Koreano or kaya may mga visa. At yung mga progra- program ng Damunwa, kami po yung nagbibigay information dun sa mga Uh, nandito sa Pajushi Damunwa. So yan po yung trabaho namin as Filipino supporters. Magkano nga ba yung sinasahod ng isang supporters ng Damunwa Center? Ang sahod po namin ay ten thousand per hour. So hindi po yan fixed na eight hours per day. Kapag meron po kami tinulungan, magbibigay po kami ng report at bibigyan po kami ng allowance ng Damunwa Center ng ten thousand per hour. Kung tutuusin, hindi po siya malaki. Kasi dito sa South Korea, usually kapag interpreter ka po, ang pinakamaliit na maaari mong kitain ay mga nasa around thirty thousand to fifty thousand per hour. Yan po yung maliit na maaari ninyong kitain kapag interpreter ka. So, dun sa being supporters ng Pajushi Damunwa na ten thousand per hour, usually, uh, sa isang sa isang interpreter, mababa po yan. Pero question, bakit ko po siya kinuha? Advocacy ko na po kasi talaga na tumulong sa kapwa ko. So, since open time naman po siya, hawak ko po yung oras ko, pwede akong tumulong, pwede kong tanggihan, uh, walang pressure. Uh, kung kailan po, uh, kung kailan po ako available, pwede po akong uh, umaksyon. So, pwede din po kasi siyang via phone.
So, tinanggap ko po siya. Parang tulong ko na rin po sa mga kababayan ko dito sa area ko, sa Paju-si Damunhwa. Kaya po, uh, kinuha ko yung trabaho ng supporters. Pero natutuwa po ako na maging supporters ng Paju-si Damunhwa dahil uh, nakakatulong na po ako, at the same time natutulungan din po nila ako dahil marami po akong natututunan. So, masaya po ako pag may mga natututunan akong mga bagong bagay dito sa South Korea. Question ma'am, meron ba kayong report? Yes po, meron po kaming report. Sinusulat po namin yan in Korean. Ma'am, pwede, pa ka, pwede bang pumili ng tutulungan? Opo, pwede po kayong pumili ng tutulungan ninyo. Halimbawa, kung hindi po pasok sa oras po ninyo, pwede nyo pong sabihin sa tutulungan ninyo na hindi kaya ng oras mo, or kaya naman hindi kaya ng field mo, or hindi mo kaya, pwede mo po siyang tanggihan. Halimbawa, kung magpapatranslate po siya sa police station or kaya sa, sa korte at alam mo na hindi mo pa kaya, maaari mo po siyang tanggihan at huwag tulungan sa case na yon. Pwede mo pong sabihin yun sa Damunhwa na ganito yung kaso niya, gusto niya magpatulong, magpa-translate sa ganitong field, pero hindi mo kaya, kaya tinanggihan mo. Pwede po tayo, pwede po yon. So may karapatan po ang isang supporters na tumanggi. Ma'am, Uh, maaari ka bang tanggalin sa trabaho or ilang years ba ang kontrata ng isang supporters? Wala pong taon or wala pong, ang contract ng supporters is unlimited hanggang kaya mo, hanggang kaya mo maging supporter. So, sa tagal ko po sa Damunhwa, marami na pong naging supporters ng Paju-si Damunhwa, pero wala po akong kilalang supporters na tinanggal ng Damunhwa. Lahat po sila is nag-resign. Isa pa po, kapag ganito ang tutulungan ninyo, maaari po ninyo siyang tanggihan. Halimbawa, kapag kasi kayo ay isang supporters ng Paju-si Damunhwa, kailangan nyo lamang pong tulungan is yung member ng Paju-si Damunhwa at nag-apply ng supporters program ng Damunhwa. Kung hindi po niya gagawin yung dalawa na yan online, maaari po ninyong hindi tulungan yung tao na yun. So yun, yun po yung kagandahan dahil meron po tayong karapatan na tumanggi kung ayaw po natin. Hindi po nila tayo maaaring pilitin kung hindi po pasok sa oras natin at kung hindi natin kaya. So, yan din po yung kagandahan sa isang supporters dahil hawak natin yung oras natin at meron po tayong karapatan. So, sana marami po kayong natutunan sa video po natin today about sa supporters. Uh, maganda po maging supporters ng Paju-si Damunhwa. Nakakatulong ka na, at the same time may natatanggap ka na kahit papano, may allowance ka. At the same time, marami ka pong matututunan. At uh, dun sa mga nais mag-avail ng supporters program, wag po natin masyadong abusuhin yung mga supporters natin dahil pasalamat po tayo na merong mga kababayan natin na supporters na maaari nating takbuhan kapag meron tayong problema. At dun sa mga iba na ayaw mag-avail ng supporters program, okay lang din naman po yun sa aming mga supporters dahil uh, meron din naman kami mga iba pang mga trabaho bukod, bukod sa pagiging supporters. Wala naman po mawawala sa isang supporters kung hindi nyo i-avail yung supporters program. Kaya lang ang, mag, ang disadvantage po niyan, kung walang gagamit ng supporters program, maaari pong tanggalin yan ng Damunwa. Kung tanggalin po nila, wala pong mangyayari sa supporters. Continuous pa rin po siyang magtatrabaho sa ibang field. So, annyeong!